Go, patay!
Hi guys, bali welcome back dito sa ating YouTube channel. Ngayon na gabing gabi na. Hindi ko naman gabing gabi, 9:48 pa lang guys. Bali ito, pasilip lang tayo sa ating mga players.
Uy,
Gabi na kasi kaya iba. Lunes.
bantayan mo ako dito, Prince, oh.
Ayan guys.
Ah, na!
Ayan.
Mamaya, mamaya.
Tapos, ayan.
Ah, kailangan dyan na si Lance, eh.
Gabing-gabi na po. Iba nag-uwi na guys, kaya ayan.
Sakit talaga.
Wala na masyadong tao.
Bag! Ah!
Ayan.
Ang haba.
Medyo mabigat tong camera ko. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. So, pasilip lang guys kasi nakaraan 5 po yung units natin. Ngayon, nadagdagan ng 3. Kaso, yung isa sira. Sira yung isa. Ayan. Oh. Ayan. So, lahat siya. Ito yung 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lima yan. Tapos ngayon, nadagdagan tayo ng 3. Sira yung isa. Sira. Problema. Ito. Ayan, sa club, diba? Ayan. Nag-uwi na po yung mga players natin. Si Jack nila lang po yung natitira.
Lance!
Ayan.
Get.
So, kung ang napansin ko lang,
Paa!
mahilig po sila sa maglaro ng Crossfire. So, yun yung inaano nila. So, mga nagtatanong po ng specs ng aking units ay 5 po doon. Puro naka A10, 78 series. Tapos, yung tatlong nabili ko ay i5 4th gen. Kaso, yung isa sira.
Ay, gago!
Sira siya. Kaya yun, nahihirapan ako mag saklap sa bulsa. Ito. So, ito yan guys. Oh. Oh, marami na akong units na nasisira kasi nga mga second hand lang.
Sakit talaga. Wala tayong magawa.
So, ito guys.
Taas lang ako.
Oh.
Ay, gago na zipline.
Ayan oh. Ayan guys. Ayan. Ito yung isang i5 na sira. Tapos yung nakaraang binili ko. Ito. A10 din yan. Tapos ito A10 din. So, ayun. Medyo masakit sa feeling kasi
Abot pa rin, no? Abot.
Tara, Jack. Sakit sa feeling. Kasi lagi tayo nasisiraan ng units. So, ayan, pasilip muna. Yan. Salamat sa mga players natin na patuloy na lalaro. So, hindi ko na masyadong pinakita yung ibang players ng umaga kasi sobrang sikip, di ako makapag-vlog. Ayan. Ayan o.
Kuya Jack!
Yan, sign.
Bali, dito sa mga units ko, ayan, isa lang nilagyan ko ng speaker. Ito. So, dito sila mahilig maglaro sa may speaker natin.
Doon ka pala?
Sa may speaker. So, ayan. Diyan sa may speaker. Oh. Yan.
Bawas lang.
Sakit! Sakit ka patay.
May asawa ko. Ayan. <laughs> Kaya niya magpakita.
Boss.
Ayan guys. So, ayan. Bali, ito lang po yung vlog mo natin.
Hindi ko baril mabilis.
Yung specs na sabi ko na. Tapos, kung nag-isa upa po, 5K po yung upa ko dito sa pwesto. Tapos, ang bahay namin malapit lang dito.
Ah! Patay sakit!
Bali, bahay siya ng magulang ng asawa ko. So, doon muna kami umuwi.
Di pa mapatay.
Di pa namin nakuha yung bahay namin. Soon, pagka na ano ni Lord na nakuha na. Tagal pa. Guys. Ayan.
Kuya, papalit ka ng lima, kuya.
O, papalit daw.
Wait lang, Lance, ha. Wait lang, tingnan muna.
So, ayan guys. Maraming salamat.
<laughs> Papalit ng lima. Dalawang piso lang.
Ayan.
Sugod na ako.
Kaabot. Ayan, minsan ako naghuhulog na kanilang coins nila. Para VIP.
Fuck, sorry, biling.
<laughs> Oh. Oh, 95. Oh. So, ayan guys.
Talan, wait lang, Lan.
Tama na po sa ito na po yung vlog natin
Hindi, di mo na kita papatay.
Pag gumalaw na.
for this session.
Patay ka na, Lan. Patay ka na, Lan.
Salamat po sa pag-subscribe at please support my channel.
Ay, bawas.
At para masubaybayan niyo po yung journey ko dito
Ay, hindi.
Bawas ako, tanga.
sa pag-unlad dito sa Pisonet.
Sakit ka ng baril mo eh.
Yan. Thank you guys. Bye-bye.